Noong madaling araw po ng September seven, marami po ang mga nag-abang para makita o mapicturan man lang yung blood moon. And most probably, isa po kayo sa mga nagpuyat para lang makita itong rare event na ito. May mga tao pong kino-connect ito sa pagbabalik ng Panginoon o kaya doon naman sa tinatawag nilang rapture at kasama din po nung red heifer at saka muling pagpapatayo doon sa templo. At kung magkataon po, third temple na po ito niyan. Kasi yung una po ay yung pinagawa ni Solomon, tapos yung pangalawa ay yung ginawa after ng Babylon exile sa leadership naman po ni Zerubbabel. At itong second temple din po na ito, yung pinarenovate ni King Herod, yung pinag-uusapan po ng mga alagad at ng Panginoong Jesus dun sa Matthew twenty-four. Kaya kapag naitayo po ito ulit, ah, actually yung second temple na yan, yan po yung naggiba, nasira yan noong, ah, sakupin ng Roman Empire ang Jerusalem noong A D seventy. Kaya, ah, pagkatapos po nun, hindi na naitayo ulit yung temple na yon. So kapag naitayo po ulit ang temple sa Jerusalem, pangatlo na po ito. At yung mga red heifer nga na binibreed ngayon ay bilang paghahanda daw para dito. Kaya naman sabi po nung iba, probably babalik ang Panginoon ngayong September twenty twenty-five.
Maybe, just maybe.
Pero ito po ang tanong, ano po ba ang sinasabi ng Bible tungkol sa mga signs na ito? At dapat po ba tayong maniwala sa mga taong nagsasabing babalik ang Panginoong Jesus ngayong buwan ng September? Samahan niyo po ako sa pagtingin sa blood moon, sa red heifer at sa temple sa Jerusalem. At kung ngayong buwan na ba talaga babalik ang Panginoon. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. May mababasa po talaga tayo sa Bible tungkol sa blood moons. Ang sabi po dun sa Joel two verse thirty-one, magdidilim ang araw at pupula ang buwan na parang dugo. Mangyayari ito bago dumating ang nakakatakot na araw ng paghuhukom ng Panginoon. Nakita din po yan ni John dun sa Revelation six verse twelve. Ang sabi po niya, nang tanggalin ng tupa ang ika-anim na selyo, lumindol ng malakas, nagdilim ang araw na kasing itim ng damit panluksa at pumula ang buwan na kasimpula ng dugo. Pero ito po ang susi sa pag-intindi dyan. Itong verses po na tiningnan natin ay hindi tungkol sa lahat ng eclipses na mangyayari. Mga cosmic signs po talaga ito na makikita natin or mga tanda sa langit na may kaugnayan po sa Day of the Lord.
Although possible po na eclipses ang tinutukoy sa verse, hindi po lahat ng blood moon eh lagi na lang tayong magka-countdown para sa rapture. Naniniwala po akong mangyayari ang rapture at aware akong may mga kapatid po tayong hindi naniniwala dito. Nakakalungkot lang po na may mga nagsasabing naniniwala daw sila sa rapture, tapos nagseset sila ng date sa kung kailan babalik ang Panginoon. Nakakalimutan na po nila na tinuro ng Panginoon mismo na walang nakakaalam kung kailan siya babalik. Sabi niya po dun sa Matthew twenty-four verse thirty-six, tungkol sa araw o oras ng aking pagbabalik, walang nakakaalam nito, kahit ang mga anghel sa langit o ako mismo na anak ng Diyos. Ang Ama lang ang nakakaalam nito. Anytime, pwede po siyang bumalik. Kahit ngayon, pwede na po siyang bumalik. Yun lang, huwag po tayong nagtatakda o nagsiset ng dates. Huwag po natin siyang pangunahan. Ang kagandahan po sa mga events gaya po ng blood moon at yung iba pa, pinapaalala po sa atin ito na babalik ang Panginoon. At dapat ma-excite po tayo dito at manatiling handa. Ngayon, paano naman po yung red heifer? At anong kaugnayan po nito dun sa temple at sa mga mangyayari sa hinaharap? Noong July one, twenty twenty-five, itong taon lang po, a few months ago lang, ginawa po sa Israel ang pag-aalay ng isang disqualified red heifer. Ngayon, kaya po sinasabing disqualified kasi hindi po pasado dun sa requirement yung ginamit na alay o sacrifice. May kapintasan po ito or blemish. So, hindi po ito talaga katanggap-tanggap as sacrifice. Pero kaya ganun po yung ginamit nila kasi practice lang daw po yun. In preparation daw po ito para dun sa panahon na maitatayo ang Third Temple. Sa Bible, mababasa po natin yung purification ritual gamit po ang abo ng isang red heifer dun sa Numbers nineteen. Nung time na yon, wala pa naman pong templo, kundi Tent of the Tabernacle po yung gamit nila. And ginagamit po yung abo ng red heifer para ma-purify yung sino man dun sa community nila na nagkaroon ng contact sa patay. So ngayon, may ilang grupo na na nagbi-breed ng red heifer para po sa temple sacrifices. Of course, ngayon wala po yung templo, no? Hindi pa po natin yan nakikita. Pero ibig bang sabihin nito, mare-rebuild ang templo? Naniniwala po akong maitatayo ulit ang templo at magsisimula po ulit ang temple sacrifices. Pag binasa po natin ang Book of Daniel in, in the future, di-discuss ko po yan. Pero pag binasa niyo po yung Book of Daniel, sa Matthew, sa Revelations, makikita niyo po na meron talagang mga activities ulit sa temple. Sa Second Thessalonians two verse four, mababasa po nating ipoproclaim ng Antichrist na Diyos siya at dapat sambahin at gagawin niya po yan sa templo ng Diyos. Mababasa din po dun sa Daniel nine twenty-seven, yung binanggit ko po kanina, na ipapatigil ng Antichrist ang sacrifices at saka offering sa temple.
Kahit si Jesus, binanggit po sa Matthew twenty-four verse fifteen to sixteen na tatayo itong kasuklam-suklam na Antichrist na ito sa holy place. At ang holy place po na yon ay ang templo. Ngayon nga po, may isang Jewish organization na na nagsusulong at naghahanda talaga para sa muling pagtatayo ng templo. Tinatawag po silang Faithful of the Temple Mount. At naghahanda po talaga sila pati dun sa pagtitrain dun sa mga pag-aalay. Pero ito po ang babala. Kahit nababalitaan po natin yung mga preparations para sa pagtatayo ng templo, hindi po ito nangangahulugang pwede na tayong mag-set ng dates. Ang mga ganito pong balita ay magandang paalala sa atin na ang salita ng Diyos ay patuloy na natutupad at yung mga plano niya ay umuusad. So, kung hindi po tayo dapat mag-set ng dates, ano ang dapat nating gawin sa mga signs na ito? Tayo pong mga Christians, hindi na natin pagtatalunan kung babalik ba ang Panginoon o hindi. Lahat po tayo naniniwalang darating ang panahon, babalik ang Panginoon literally, bodily, and visibly. Hindi lang po tayo nagkakasundo dun sa mga detalye kung kailan ito mangyayari. Pero wala rin po sa atin ang dapat magtakda ng panahon kung kailan ito mangyayari. Kahit yung mga alagad po, sinabihan ng Panginoon dun sa Acts one verse seven, magandang tingnan po natin. Ang sabi po dun, sumagot si Jesus, hindi pinahihintulutan ng Ama na malaman ninyo kung kailan mangyayari ang mga bagay na itinakda niya. Kaya wag na po tayong makulit. Wag po tayong mag-set ng dates. Yung mga nakikita po natin o nababalitaan gaya ng blood moon o kaya yung red heifer, eh hindi po dapat maging dahilan para gumawa ng mga schedule. Dapat maging dahilan po sila para maghanda tayo. Sabi po ng Panginoon sa Matthew twenty-four verse forty-four, kaya maging handa rin kayo dahil ako na anak ng tao ay darating sa oras na hindi ninyo inaasahan. Kaya sa halip na ma-obsess po tayo sa mga kalendaryo natin, dapat tiyakin po nating namumuhay tayo na ine-expect na babalik ang Panginoon anumang oras. Pinapaalala po sa atin ng mga signs na ito na maikli na ang panahon. Kaya instead na tanungin natin kung ngayong September na ba babalik ang Panginoon, tanungin po natin ang sarili natin, handa na ba ako kung babalik na siya ngayon?
Subscribe for more content.